Hello guys! Sa mga nahihirapan pa rin po hanggang sa ngayon, bibigyan ko kayo ng konting tips para masanay kayo mag-park. Ganito lang ang gawin nyo. Humanap kayo ng magandang uh, ng bakanting space sa lugar nyo, and ang gawin nyo lang is umatras kayo ng medyo malayo-layo. Ang manibela kasi natin, pag dinala mo sa left yan, ang galaw ng likod is pa-left din, no? Okay, pag pa-right naman yung manibela, ang galaw ng likod is pa-right. Kaya ang mangyayari kasi, humanap kayo ng space, then exercise nyo muna yon. Practice nyo muna yung left and right. Umatras kayo ng medyo malayo-layo para ma-feel nyo yung galaw ng likod, para bago kayo magpunta sa parking, eh kabisado nyo na, ramdam nyo na kung paano mag-reverse. Kasi importante kasi yan. Kasi pag dumiretso kayo sa parking, eh mahirapan po talaga kayo. Kasi nga, hindi nyo pa alam yung galaw ng likod. Kaya yan, magandang exercise to para sa mga new driver, sa mga nagsisimula pa lang po mag-parking. Yan, gawin nyo po siya. Tulad ng ginagawa namin ni ma'am. Reverse muna and pa left and right, then da- dapat makuha mo yung tamang galaw niya. Pag pinapa-right mo, ruma-right siya. Pag pa-left naman, pa-left din yung galaw ng likod. Yan, gayahin niyo po yan para masanay po kayo na mag-park para hindi po kayo mahirapan. Ah, thank you po. Ingat po.